Hello mga boss idol, magandang tanghali sa lahat. So nandito tayo ngayon sa aking bahay. Sakto nandito yung kalaro nila, no? Ito po si Janjan ay hindi na po nag-aaral, no? Ah, ito si Janjan, gusto ko sana pong ah, tulungan, no? Kasi ah, parang hindi na rin po siya kayang pag-aralin ng kanyang magulang, no? So <clears throat> ito si Janjan, ano nga ang pangalan mo?
John Michael Cortez.
Ah, John Michael. So, si John Michael, ah, ilang taon ka na, John Michael?
December eight,
Hindi, ilang taon ka na?
ten. Ay, twelve po.
Ah, twelve years old si ano, John Michael. Ayan. So, bakit bakit hindi ka na nag-aaral?
Ano,
Ayan. So, yun, yun wala nang ano, parang hindi ka na kaya pag-aralin.
mama po kasi hindi po pinapa, hindi po, hindi pinapa, hindi daw po ni, ano, na, ayaw niyang kuhain po yung, yung ano po, yung, uh,
Yung card mo. Ah, ito kasi mga boss idol, no, nag-aaral siya dito sa may ah, dito lang, dito lang din sa may kabila namin, sa may tinatawag ng Madre, no. So nandun yung card niya. So ngayon, eh para matransfer siya dito sa may ah, ano bang pangalan ng school dito? Basta yon dito na pinapasukan ng mga anak ko. So kailangan yung card niya, no. Kasi ang, anong, anong grade ka nga? Ha? Anong grade mo?
one.
one. Grade one doon. Oh, ayan. So grade one doon. twelve years old mga boss idol. So grade one, hindi na siya, ang tagal mo nang hindi nag-aral siguro, <laughs> hindi ka na, na ano, no? Hindi ka na talaga pumasok, no? So, ayan. So gusto ko sana tulungan siya mga boss idol, no? Mga boss idol, pakishare ng aking video, no? Para marami tayong marami makita, no? Ng aking video. So, John Michael, pang ilang kayo magkakapatid, John Michael?
Namatay po yung isa tapos, ano ba, ano po, ah,
Ilan po kayo?
dalawa.
Ah, dalawa lang kayo.
Tapos namatay po yung isa.
Ah, oo, yung isa niya pumanaw na yung kanyang kapatid. So, bal- ah, bali tatlo sila mga boss idol. Ah, pumanaw na nga daw yung isa. So, dalawa na lang. Yun ang sabi niya, no? Oh, saan nagtatrabaho ang mama mo? Papa mo? <clears throat> May trabaho sila? Wala.
Wala.
Ah, walang talagang trabaho na ano.
Si, pa, si mama po, naglilinis lang po, ano.
Oh,
Kasi si papa po, ano, construction po.
ah, construction yung papa mo. So, ayan mga boss idol. Kawawa naman tong ano, no. So, <clears throat> sana maraming makapansin ng aking video para Matulungan natin to si John Michael, no? So, para sa akin, gusto kong tumulong, eh, kumbaga, eh, ito nga, yung kaso ko yung kabil, sa kabilang side kasi mga boss idol, may ma- may kompleto kasi yung magulang niya, no? So, para sa akin, parang ah, kakausapin ko na lang siguro yung magulang kung papayag siya na gano'n. Kasi mahirap tumulong tapos ba, baka pagdating ng <laughs> ano, ako pa yung maging ano dito, baga baga parang ako pa yung masisi, no? Kasi ah, yun ang iwasan natin kasi buo yung pamilya niya eh. Halos dito na nga rin to sa akin dito eh. Kasama to ni ni miss ko. Dito na rin niya na dito na tumutulong dito si John Michael. Minsan pagkano walang kain din, dito na lang kumakain si John Michael. Nakakaawa din naman. Kina, inaano na lang namin yan dito, no? Sabi nga ng mga bata, ampunin ko na raw. Kasi hindi pwede kasi nga may magulang yan. <laughs> Hindi pwedeng ampunin, no? So tutulong tayo mga boss idol. Gusto kong tumulong, makapag-aral lang siya. Ayan. Sana may, may mga mabubuting ah, kalooban dyan, no? So, hingi ako ng konting tulong. Huwag niyo naman sanang masamain, no? Na makapag-aral siya sa sunod na pasukan, no? Si John Michael. Ayan. Maraming salamat po. So, abangan niyo po yung susunod na, ano, kung ano po yung mangyayari at i-follow up ko po na makapag-aral siya. So, gusto mo talaga mag-aral John Michael? Okay lang sa ano sa anong ano mo?
Okay lang po.
Okay lang, gusto mo talaga mag-aral. Oh, yan. Gusto niya mag-aral mga boss idol, no? So, tingnan natin kung ano may tutulong natin sa kanya. So, ayan, hanggang dito muna ang aking video. Ayan. Maraming salamat.